Natanong mo na rin ba kung ano ang itsura ng langit at kung ano ang ginagawa doon sa sangkalangitan sa trono ng Diyos? What an incredible opportunity would be to see in the throne room of God and witness what's going on in heaven. Alam niyo po ba na meron nabigyan ng oportunidad na makita ang sangkalangitan? Isa na dito si Prophet Isaiah. Basahin natin yung kanyang aklat. Isaiah chapter six verse two. Noong taon ng pagkamatay ni Haring Uzziah, nakita ko ang Panginoon nakaupo sa napakataas na trono. Ang mahabang damit niya ay tumakip sa buong templo. May mga makalangit na nilalang sa gawing ulo niya. Ang bawat isa sa kanila ay may anim na pakpak. Ang dalawang pakpak ay nakatakip sa kanilang mukha, ang dalawa ay nakatakip sa kanilang paa, at ang dalawa ay ginagamit nila sa paglipad. At si Prophet Isaiah ay binigyan ng opportunity na makita ang trono ng Diyos. Yung room doon sa heaven na kung saan merong trono, hindi lang niya nakita at nasilip, kundi nagkaroon pa siya ng time para makita ang mga nangyayari doon. At sinabi sa atin ni Isaiah kung ano ang pinakita sa kanya doon sa throne room heaven. Yung throne room heaven, part lang po yung pinakita sa kanya. Napakalaki po ng langit. Napakalawak po nito at kukulangin yung buong Bible para i-describe ito. Kaya throne room heaven dahil yung throne lang ng Panginoon ang pinakita kay Isaiah at pinakita rin sa kanya kung ano yung nagaganap doon. Ikaw, ano yung common insight mo about sa heaven? Kung pag-aaralan po natin yung vision ni Isaiah, marami po kayong makukuhang idea patungkol po sa langit at mga details nangyayari po doon sa throne room of God. Basahin natin uli. Isaiah chapter six verse two, noong taon na pagkamatay ni Haring Uzziah, nakita ko ang Panginoon nakaupo sa napakataas na trono. Ang mahabang damit niya ay tumakip sa buong templo. May mga makalangit na nilalang sa gawing ulo niya. Ang bawat isa sa kanila ay may anim na pakpak. Ang dalawang pakpak ay nakatakip sa kanilang mukha, ang dalawa ay nakatakip sa kanilang paa, at ang dalawa ay ginagamit nila sa paglipad. Bago po natin pag-aralan kung ano yung nakita ni Isaiah sa langit, pag-aralan po natin at kilalanin natin kung sino po si Prophet Isaiah. Si Isaiah po is prophet of God, sent by God to communicate with leaders of Judah and Jerusalem. Nagsimula siya magsalita ng mensahe patungkol sa judgment ng Panginoon at mag-warn doon sa mga corrupt na leader ng Israel. Kinailangan magpadala ng Panginoon ng propeta dahil nga ang mga corrupt na leader dito ay hindi sumusunod doon sa covenant ng Panginoon. Kaya nagbunga ng mga consequences ang mga kasalanan na ginawa ng buong bayan sa harapan ng Diyos. Tatlong bagay ang pag-aaralan natin at hihimay-himayin natin kung ano yung nakita ni Isaiah sa langit. Sa Isaiah chapter six verse one hanggang two, meron siyang nakita. Number one, merong trono sa Diyos. Pangalawa, merong nakaupo doon sa trono. Pangatlo po, merong mga nilalang doon sa throne room heaven. At habang merong trono sa langit, merong nakaupo dito. Ang nakaupo dito ay ang makapangyarihang Diyos. The Lord God in His role as the Supreme. Siya po yung ruler of everything sits upon it.
At hindi lang po si Isaiah ang nakakita na merong nakaupo dun sa trono ng langit. Pinakita po kay Prophet Micaiah sa First Kings chapter twenty-two kung ano ang itsura ng langit na merong trono at merong nakaupo po sa trono. Ipinakita rin po kay Prophet Jeremiah sa Lamentation chapter five. Ganun din po ipinakita kay Prophet Ezekiel, Prophet Daniel, hanggang kay Apostle John po sa Revelation. Ipinakita na merong trono at ang nakaupo sa trono ang makapangyarihang Diyos na nagro-rule sa lahat ng bagay. Pangatlo po na makikita sa langit ay yung mga nilalang doon, yung mga anghel na tinatawag, mga kerubin at serapin. Revelation chapter four verse six, sa harap ng trono ay mayroon ding parang dagat na salamin na kasing liwanag ng kristal. Nakapaligid sa trono ang apat na buhay na nilalang na punong-puno ng mga mata sa harap at likod. Revelation chapter four verse eight, tiga-anim ang mga pakpak nila at punong-puno ng mga mata ang buong katawan. Araw-gabi ay wala silang tigil sa pagsasabi ng banal, banal, banal ang Panginoong Diyos nating makapangyarihan sa lahat. Siya ang Diyos noon, ngayon, at sa hinaharap. Kinikilala ng mga Bible scholar ang angel cherub ay mga high-ranking angels associated closely with the throne, presumed as guardians, while the seraphim flew above it. Ganito po natin mapipicturize yung vision ni Isaiah. Nung nakita niya yung mga anghel, yung cherub po, malapit po yon doon sa throne. Kasi nga po, pre-assumed guardians. Nasa Genesis po, mga cherub na po yung nagbabantay doon sa Garden of Eden. At yung seraphim po, sila po yung nasa taas. Yung mga seraphim naman po sa taas, sila naman po yung merong anim na pakpak na may mga kahulugan po kung ano ibig sabihin ng bawat pakpak po nila. Ang unang dalawang pakpak ng mga seraphim ay nakatakip po sa kanilang mga mukha. Pagpapakita po yan ng humility sa Panginoon. Pagbibigay galang na hindi karapat-dapat na makita ng mga anghel ang mukha ng Diyos. Pagsunod din po yan sa utos na hindi dapat makita po ng mukhaan ang dakilang Diyos. Pangalawa po, na pair of wings, nakatakip po sa kanilang mga paa. Pagpapakita po yan ng reverend sa dakilang Diyos. Pagbibigay galang. Pagpapakita rin po yan mga kapatid na hindi dapat makalapit sa trono ng Diyos o wala dapat na marumi na makakaharap sa harapan ng Diyos. At yung huling dalawang pakpak ay ginagamit nila upang lumipad at upang hintayin ang Panginoon. Makikita rin sa langit na merong nagliliyab na apoy, na merong lightning, kidlat, kulog, merong mga usok at merong cloud na nagre-represent sa presensya ng Panginoon. Yung nakita ni Isaiah, pinakita rin po yan sa Exodus, na yung mga usok, yung mga clouds ay represent sa presence ng Panginoon. Exodus chapter nineteen verse eighteen, nabalot ng usok ang bundok ng Sinai dahil bumaba roon ang Panginoon sa anyo ng apoy.
Pumaitaas ang usok kagaya ng usok na nanggagaling sa hurno at nayanig ng malakas ang bundok. Nang makita ni Isaiah yung mga living creatures, to be specific yung mga angels, cherub at seraphim, na kung gaano magbigay ng galang at kung paano nila purihin ang Panginoon, nakita niya yung sarili niya na hindi karapat-dapat sa harapan ng Panginoon. Dahil grabe pong sambahin ng mga anghel ang Diyos. Sabi ng mga anghel, banal, banal, banal ang Panginoong Diyos nating makapangyarihan sa lahat. Siya ang Diyos noon, ngayon at sa hinaharap. Nayanig, nagmistulang lindol po dahil sa lakas ng pagpupuri at sa presensya na rin ng Diyos na naranasan at nakita ni Isaiah doon sa langit. Sa lakas ng tinig nila, nayanig ang mga pundasyon ng templo at napuno ng usok ang loob ng templo. Sinabi ko, nakakaawa ako, tiyak na mapapahamak ako dahil ako ay may makasalanang labi at naninirahan ako sa piling ng mga taong makasalanan din ng mga labi. At ngayon, nakita ko ang hari, ang Panginoong makapangyarihan. Kaya po dumampot ng apoy gamit po ang tong ang isa sa seraphim ng Panginoon at dinampi po sa labi ni Isaiah. Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hands, which he had taken with tongs from the altar. At kung pag-aaralan po natin mabuti, dalawang beses pang nabanggit sa Bible kung paanong purihin ng mga anghel yung nakaupo sa trono ng langit. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Yun po yung nakalagay sa Bible. Kasi yun po yung pag-awit, pagpupuri nila sa Panginoon. Bukod po kasi kay Isaiah, nakita rin po ni Apostle John kung ano ang sinasabi ng mga anghel sa nakaupo sa trono doon po sa langit. Sa Revelation chapter four, Holy, holy, holy is the Lord God, the Almighty, the one who always was, who is, and who is still to come. Kaya sila nagme-mention ng tatlong beses kasi alam nila na ang Diyos ay banal simula noon, ngayon at magpakailanman. At walang makakapunta sa sangkalangitan kung hindi po tayo magkakaroon ng kabanalan na nagmumula sa Diyos, at ang kabanalan nagmumula sa Diyos ay hindi namamana. Nakukuha po natin yan kapag meron tayong relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Second Corinthians chapter five verse twenty-one, God made Him who knew no sin to be sin on our behalf. Siya po ay walang kasalanan. Ngunit dahil sa daladala niya ang ating kasalanan, tinanggap niya po yon sa krus ng Kalbaryo, so that in Him we might become the righteousness of God. Kaya nakapagbihis tayo ng kabanalan ng Panginoon. Hindi talaga natin kaya arukin ang kabanalan ng Diyos. Pero dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus, Kaya nating mamuhay ng merong kabanalan dahil sa pamamagitan at sa kakayahang ginawa ng ating Diyos. Siya pa rin po yung umabot sa atin. Amen? Tatlong beses minention po ang holiness, yung holy, holy, holy na ang ibig sabihin, ang Diyos ay nasa beginning, ang Diyos po ay nasa middle, at ang Diyos po ay nasa end din po. Ito po yung eternal nature ng Panginoon. He is the same yesterday, today, and forever. And who is that? Siya po, si Jesus Christ. Hebrews chapter thirteen verse eight. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Amen? I hope po na kumikilos na sa inyo ang presensya ng Panginoon. At meron pong lesson sa mga bagay na ito. Number one, God is remain in action. He has no break in His duty. Yun yung nakita po doon sa vision ng mga propeta. At ang makukuha nating lesson na ang Diyos po ay active pa rin at busy-busy na gumaganap sa buhay ng bawat isa. He is not just known what happened. He is actively involved sa buong mundo. Kahit sa'yo, kahit sa personal mong pangangailangan at pinoproblema, He is actively involved sa kanyang mga mananampalataya. Yung thunder, yung lightning, yung smoke, yung clouds na nakikita po natin sa sangkalangitan, nagre-represent po yan na merong matuwid at hukom na Diyos. Merong makapangyarihan at sovereign na God. Mga nangyayaring kalamidad, mga nangyayari sa bawat bansa, mga nangyayari sa bawat pamilya at bawat tao, alam niya ang mga bagay na ito at siya ay active sa mga bagay na ito. Pangalawa, see the Lord in His splendor. Makikita po natin dito yung kagandahan ng Panginoon sa kanyang pagiging magnipiko, sa pagiging eternal niya, at sa pagiging marvelous po niya. Siya po ang nakaupo sa trono at siya pa rin po yung nagro-rule sa lahat ng bagay. Siya ang may lalang ng mga ito. Pero alam niyo po ba na meron po siyang kahabagan at siya ay mapagmahal na Panginoon? Ito ang sinasabi ng Panginoon, ang langit ang aking trono at ang lupa ang tungtungan ng aking mga paa. Kaya anong klaseng bahay ang itatayo niyo para sa akin? San lugar niyo ako pagpapahingahin? Hindi ba't ako ang gumawa ng lahat ng bagay? Binibigyang pansin ko ang mga taong nagpapakumbaba, nagsisisi at may takot sa aking mga salita. Pangatlo na makikita nating lesson, invitation to praise God. Ini-invite tayo na purihin natin ang Panginoon. At hindi lang basta masabi ng ating labi ang attributes ng Panginoon at hindi lang makapagbigkas ng mga magagandang awitin. Dahil ang karapat-dapat na pagsamba sa harapan ng Panginoon ay yung pag-aalay ng buhay at yung pag-serve sa Kanya. Yan ang sabi ng Romans chapter twelve, na ang karampatan at karapat-dapat na pagsamba ay ang ating buhay na inibibigay at nilalaan natin sa Panginoon. Marami ka nawang natutunan, kapatid, at lahat ng iyon ay maging lalim ng iyong pananampalataya.
Let us pray. Lord, salamat po sa kagandahang loob ninyo. Salamat sa mga napag-aralan namin. Patuloy kayong kumilos sa aking buhay. Patuloy kayong kumilos sa aking mga kapatid na nakakapakinig po ng mga mensaheng ito. Kumilos po kayo. Tinatanggap namin kayo bilang Diyos at tagapagligtas ng aming buhay, Panginoong Hesus. Sino man po ang hindi pa nakakilala sa Panginoon, accept Jesus as your Lord and Savior. At pagsisihan po natin ang mga nagagawa nating mali o nagawa nating mali at kasalanan. Humingi tayo ng tawad sa Panginoon. Lord, dito po kami. We are humbly ourselves to you. Patawarin niyo po kami at pakalinisin. Salamat po sa dakilang pag-ibig ninyo. Salamat dahil binigyan niyo kami, Panginoon, ng mga insights, ng mga ideya kung ano ang itsura ng langit. Patuloy po namin kayo, Panginoon, na pag-aalayan ng buhay at sasambahin. Patuloy namin i-share ang Word of God, ang gospel, ang salvation sa ibang tao. Salamat po. Sa inyo po namin binibigay ang lahat ng ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Share mo ang video ito. Share mo ang mga Word of God. Share mo ang salvation. Napapanood mo to sa Facebook page, don't forget to like at subscribe po kayo kung napapanood nyo po ito sa YouTube channel. Meron kang tanong, let me know in the comment section. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.